Ito. Asukal. Lagay dito. Oh, hello Philippines, hello world. <laughs> Apurahin ko ang pag-voice over ngayon. At ginabi nga kami ni Maron sa pag-uwi. At umuulan pa, napakalakas na ulan ngayon, nakakaloka. Bago ang lahat, magandang magandang araw po sa inyo. Sana po ay maganda ang araw natin. Dito na kayo bumili. Dito sa Amboy Variety Store, dito sa Magsalisi. Oh. <laughs> Kompleto sila, oh. Diba? Tapat lang yan ng eskwelahan na Magsalisi. Ito ang kanilang tindero, oh. Ay. Ang tinda, oh, di ba? Ang dami. Yan ang kanilang tinda dito. Mga taga Magsalisi, dito na kayo bumili. Saring mga sabon ang kanilang binebenta dito. Oh, sa mga taga Magsalisi dyan, dito na kayo bumili. Kompleto ang kanilang mga paninda, mga school supplies at mga laruan. Ang anak ko nakatitig sa mga laruan, may balak ata. Pagkatapos nga namin magpasyente dyan, eto at lilipat na naman kami sa kabila. Shout out po sa inyo dyan. Alam ko pong nanonood kayo ng mga vlog namin. Maraming maraming salamat po sa inyo. At heto nga at palipat na kami sa kabilang bahay. Magkapit bahay lang itong pasyente namin dito. Pag uwi nga namin, na traffic pa kami dito sa tulay. Walang katapusang traffic talaga dito sa lugar namin. Papunta na nga kami ni Maron dyan sa susunod na pasyente. Heto nga at pauwi na kami ng bahay. Magpapahinga lang kami ng konti at raratsada na naman kaming dalawa. Napakaganda ng panahon dyan. Habang nag-voice over ako, naririnig nyo siguro yung napakalakas na ulan. So ayun nga at bumalik kami ni Maron dito sa Gapan. At bumalik nga kami ni Maron dito sa Robinson. Nabitin nga siya kahapon sa paglilibot. Total, wala naman akong pasok bukas. Libot lang ng libot, di ba? <laughs> Maganda nga dito kasi nga nagustuhan ng aking anak. Maliwalas at saka malamig, hindi kagaya sa SM na mainit kasi nga napakalaki. Diba? Papalamig ang aking anak. <laughs> Yan. Kaway, kaway. Masaya ka, anak? Excited? Tao, takbo ng takbo. Di makapaghintay. Isang oras yung biyahe namin, yung paghihintay, napakatagal ng jeep. Anong biyahe? Alauna kami lumabas sa bahay. 1:30 kami nakasakay. O, ano oras na? Alas 2 na. Kakaloka. Lalaro kami ni Maron. O, ayan o. Mga token kasi kaming napanalunan kahapon. Isang bag. <laughs> Kaya bumalik kami dito. No. Puno, anak. Pero, oh, diba? Nakakalibang.
At heto nga yung mga mabibiling pagkain dito. Napakadaming pagpipilian. Ito nga at naghahanap na kami ng makakainan ng aking anak at nagutom na kami. Oras at kalahati kami sa palaruan, ang tagal namin. So ayun na nga at umuorder na ako ng pagkain naming dalawa.
So, then, alaking rice bowl.
First time kumain ni Maron dito sa KFC. Saan ka pupunta? Seryoso pa sa gravy, oh. Okay, Marites. Gutom na yan. O, di ba? Hikot-ikot. <laughs> Bakit? Ano tinitignan mo doon?
Gravy!
Unli gravy din dito, anak. Ano?
PMC po.
<laughs> Napakatagal pa nang hihintayin namin. Nasa dulo kami. Santo. Paasukal. Lagi lagay ko dito.
Let's eat, guys. Ito ba yung akin?
Yan, oh. <laughs> Kakaloka ka. Nalito.
Atin,
Hala. Oh.
Ay,
<laughs> Kami. Hala. Ano?
Sarap. Sobra.
Laps tayo. Ano? Kumusta? Hindi makapagsalita. Oh, ano? Ano sabihin mo? <laughs> Kakaloka. So, ayan nga at pauwi na kami dalawa at sa bus na nga kami nasakay. So, hanggang sa muli, mahal na mahal namin kayong lahat. And I thank you.